Hey, it's me.
Lubak din dyan, Meng. Ayun, no?
Yon, so isang magandang gabi na naman ulit dito sa ating lahat mula sa Saudi Arabia. So night ride tayo ngayon. Kasama natin si Namur, si Papa Dom, si Ice at syempre ang inyong lingkod. Ah, medyo mabilis yung padyakan natin. Meron pang naiiwan dun sa likuran natin, sina Bay, si Nico, tsaka si Sammy. So balikan ko kayo mamaya. Medyo ah, pumapaspas na eh.
Hangin.
Gusto nang ah, mauna ni Papa Doms.
Ayan, Papa Dom sa likod.
Ayan na.
Kasi ice pala yun. <laughs> Parang ano lang sasakyan yung ilaw eh.
Artlist dot I O.
Ah! Okay. Kanto lang. Tulong runabout muna. Hangin.
Music licensing reimagined.
Napakahangin. Ah!
Artlist dot I O.
Okay. Uh, grabe. Diretso tarwa pala to. Walang hinto. Grabe sa lubog sa hangin. Pag kumita pa nagpo-push up. Ah,
Ah, nakarating din sa wakas. So, pahinga muna kami dito sa may dulo ng Tarwa.
Bigla na lang mawawala.
Medyo pagod na pagod. Gusto ko na maghubad sa, sa punto na to dito eh.
Dapat may hydro hydro water
Sobrang pagod, sobrang uhaw.
Parang camps na yun.
Actually, inaantay namin dito yung tatlo eh. Pero mukhang hindi na dito didiretso yung tatlo.
Flashlightan mo ko.
Mukhang mag-aantay na lang dun sa may unang runabout.
Ngayon nga, sa puno, pwede na yun.
Uh,
Pwede ka namang umupo lang dyan, oh.
dito medyo mukhang ihing-ihi na rin si Ice eh. Ewan ko kung paano ito makakaihi rito. <laughs> Si Papa Doms mukhang gusto nang umuna.
Huwag na, ako na. Ako may chopper na ba?
So yun, pahinga muna dito. Chill-chill lang muna. Okay.
Ikutan ko nga ito.
Yung maganda nga. Walang, hindi ba, ano, ano, more. Walang hangin, ano?
Meron.
Katulad ka kahapon, hangin, masa, malamig. Ngayon, wala.
Hindi tayo, may. Hindi tayo dumaan. Sa may kapihan doon.
Yung ano dyan, bagong gawang ano? Park dyan?
Ah, oo. Akala ko dito sa ano eh. Yung dinaanan natin dati. Na shortcut, yung maraming kapihan. Oo.
Okay, dukutin yan.
Layo pa yun. Yung palang pagliko natin sa salt, medyo malayo na.
So yun, uh, after magpahinga ng konti, uh, balik na ulit. At uh, isang mabilis lang to kasi naghihintay yung tatlo dun sa may dulong runabout sa may kanto. So dun na namin sila imi-meet. Uh, si Papa Doms umuna na eh, pero dun din yung meet up namin.
Hindi na kami nakasunod. Naawa kami dito eh.
May tubig kayo malamig.
Ah, may tubig kayo malamig.
May tubig.
Naawa kami.
Wala, bumagsak na rin kanina eh.
Sus!
<laughs>
Style! Oh, ayos ka na? Ayos ka na ba?
Tagal niyo yung pumaypaypay ah.
Nakakaawa!
Kaya namin mangyari nangyari kay Dave eh, Meng.
Sabi namin, oh, tara, punta tayo huminga. Hindi, hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya.
Grabe talaga si Nico. Kung ano ko ang pinagsasabi kanina.
Tapos iniwanan nyo pa.
Tuming.
Hindi, tagal din namin naghintay. Siguro may mga ten minutes.
Nahilo na ako.
Ah.
Binubusa pa nga namin ng tubig eh.
Kilala.
Ay.
Guys, dito ka, presko dito.
Ah, dito maganda yan. Ay, lalim pala ng damo.
Presko dito. May hangin dito.
Ang lalim ng damo. Yan. Galing.
Kanina pa naghahantay dito, hindi pa pumunta doon. Naghanap ng tubig.
Maganda dito, oh. Maganda to, lagyan nila ng tubigan. Kaso magiging tambayan talaga to ng bikers.
Bawal nga bikers eh.
Kaya nga. Hindi, yun nga yung dapat hinintuan, hinintuan namin. Sabi, okay lang, okay lang, buhay pa ako.
Kaya pak na nga, di ba nakamedyas na lang?
<laughs> Sige lang, sige lang, buhay pa ako ka.
Problem to, no problem.
Yun, so balik padjak ulit kami mga kapitik, kumpleto na grupo.
Balik na. Di pa tulak.
So andito na si Nabay, si Nico at saka si Sammy. So diretso na kami nito sa mosque or baka rekta na to hanggang Tamimi. Tingnan natin. So balikan ko kayo ulit mamaya.
So mga kadoms, sa mga ka-A C Delco, o, kamusta yung tropa natin sa Mepco? <laughs> Ha? Oo.
Ah, kumusta nga pala sa dalawang milyong subscriber.
Artlist dot I O.
At nakaantabay sa aking in-upload video.
<laughs> Ah,
Ah, pasensya na, hindi ko dala ang aking mahiwagang buto. Kaya hindi natin na-charge.
baka. Yan.
Sana nandiyan naman si Aris.
Dito lang,
Oh,
Music licensing reimagined.
dito lang kayo manood pag walang upload si Papa Doms.
oh, sa mga ano pala, aking mga followers, ha?
<laughs>
Eh, tulungan na rin natin si Pitik ni Aris.
Yan, thank you. <laughs> Napanood mo na ba, Meng, yung bagong upload ko? Ha?
Oo, ikaw lang yun.
Hindi, nandun ka nga, kita mo nga. In-highlight pa kita.
Nasa likod ako eh, hindi makita.
<laughs> Ha?
Makita.
Nasa harap nga kita eh. Nung patapos, nasa harap nga kita eh. May lubak dyan, ha?
Artlist dot i o. Hey, it's me.
Lubak din dyan, Meng. Ayun, no?
Yun, no? So mga kapitik, medyo malapit na tayo sa mosque.
Wave.
Uh, daan lang tayo saglit. Give tayong tubig, tapos uh, inom lang konti, tapos uh, rekta na ulit tayo. Diretso tayo ng Tamimi.
Saan na si Nico?
Nico!
Ah, si Nico.
Pogi! Pogi!
Sumo nga sa Aris.
Ha?
Sumo si Kuya. Sa'yo, sarap ng pesto.
Pogi!
So yun, nakarating din sa wakas. Dito na tayo sa Tamimi.
Chill na chill lang eh. Santana.
So mukhang may mag-i-sponsor yata sa atin.
Parang ayaw pang tumayo eh.
Nag-aaya si Sammy ng papansit. So didiretso tayo dun sa kanila.
Uy, ganda nun, oh.
Kaya dito na lang din natin tatapusin yung video. So dun sa ibang subscriber natin at sa mga magiging subscriber natin, kung may oras ka, baka pwede nyong i-play yung ibang video natin at panoorin nyo na rin yung mga video ko. Ah, kung sakali man na magustuhan nyo yung mga video ko, baka pwedeng pakipitik yung like button tsaka pa-comment na rin.
Eh.
Ah, i-share nyo na rin yung video natin sa ibang mga friends nyo. Tsaka kung hindi pa rin kayo nakasubscribe sa YouTube channel ko, baka pwedeng, ah, i-consider nyo na mag-subscribe para medyo dumami pa tayo. So hanggang dito na lang mga kapitik, ride safe always, God bless, thank you.